Mga palangga, no? Ngayong umaga, medyo maulan-ulan naman. Lunes na ngayon. Grabe, mga palangga. Sakit sa ulo mag-isip kung ano-ano yung mga iniisip, mga palangga. Buti pa yung butas, lumalaki. <laughs> Nasa likod ko. Labas muna tayo at papakita ko sa inyo yung mga kalangitan. Medyo basa, oh. Dilaw yung tsinelas, dilaw yung damit. Ayan, mga palangga. Dilaw lahat. Grabe na yan. So, ayan, pakita ko sa inyo, mga palangga. Wala na, nilalamig na naman yung motor natin, mga palangga. Focus lang tayo sa langit mamaya-maya. Pakita ko sa inyo ang langit. Kung anong ang resulta. Ay, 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 mga palangga. Ayan na naman, palangga. Birada naman tayo sa kape. Pero mamaya-maya, mga palangga, pakita ko sa inyo yung nakakatakot. Pero maraming bakante doon, mga palangga. Makikita nyo mamaya-maya, mga palangga. Higupan ko sa kape, ha. Perti kalami ng kape na Kopiko. Grabe kini. Grabe kalami gini. Musiga gid imong mata. Na, grabe gyud. Di basta-basta ni, mga palangga. Kalami sa Kopiko pagka ulan-ulan, mga palangga, niya tugnaw-tugnaw. Agoy, bugnaw-bugnaw ba? Agoy, focus lang tayo sa langit, mga palangga. Ayan na naman yung ulan. Agoy, walang katapusang ulan, mga palangga. Grabe na yan. Mula Huwebes hanggang Lunes, mga palangga, patak pa rin ang ulan. Grabe na yan. So, ayan, mga palangga, no? Sa akin, pati yung sa kapitbahay. <laughs> Lumapit naman yung aking bunso. <laughs> Habang nagbo-voice over ako, mga palangga, ano ba yan? So, mga palangga, ayan, mga palangga, no? Mamaya-maya, punta tayo. Marami pong bakante mamaya, mga palangga, na nakakatakot. <laughs> Yeah. Gabi siguro, mga palangga, di ko hahatid yung pasahero ko doon sa looban. Delikado. Nakuyawan jud ko, natakot ako, mga palangga. Grabe na yan, nakita nyo, mga palangga, nakita nyo, maraming bakante. Aking binidyo, palabas ako, mga palangga, kasi ang aking pasahero, doon lang sa entrance dapat ang kanyang baba o ang kanyang drop off. Na sabi niya, pasok pa daw. Napasok ako sa loob, mga palangga, na palabas na ako, mga palangga, binidyo. Dami bakante, mga palangga. Sa gabi, nakakatakot siguro sa gabi. Ayan, mga palangga, dami pa rin bakante, mga palangga. Ayun, napakaraming nagpahinga dito, mga palangga. Grabe na yan, natutulog na lang yung iba. Grabe, grabe, daming mga butas, daming mga bakante, mga palangga. Malawak ito. Grabe na yan. Sa lahat ng mga nakapunta dito, na shout out na lang. Malawak ito, palangga, yan. Kung makikita nyo sa likod ko, mga palangga, na kung hindi lang ko nakahigop sa kape, ay nako, matatakot talaga ako, tatakbo na talaga ako. Grabe na yan, mga palangga, oh. Ang lawak-lawak, mga palangga, oh. Daming natutulog dito, mga palangga, hindi tayo pwede mag-ingay. Kaya dito na lang ako, pag uwi ko, mga palangga, nag-voice over na lang ako. Hindi ako pwede mag-ingay-ingay dito, baka gukuron ko. Nako, nako, nakahadlok yun na. Nako, perting daghana gyud manggukod nimo diri, og may manggukod, mga palangga, nasulo lang gyud nako ni. Grabe na to. Grabe na yan, mga palangga. O, dire-diretso na ako, mga palangga. Mukhang kinabahan na ako, mga palangga, oh. Ang dami pa namang bakante. Nako, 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 nako. Pwede tayong isalpak dyan. <laughs> Ang hirap, mga palangga, no? Na ganito ang trabaho ko, mga palangga. Hati dito, hati doon. Naku, minsan na delikado din ang hinahatiran. Hindi lahat ng hinahatiran dito, mga palangga, syudad. Na mayroon din syudad na silent na syudad. Pero may mga tao din sa labasan. God bless, mga palangga.